Good morning, good morning mga kumare kong tunay! Kumusta, kumusta po kayong lahat? Welcome, welcome, welcome po sa ating vlog. For today's video, may itatanong po uli ako sa inyo. Pagod ka na ba? <laughs> Pagod ka na bang mamasukan? At naisip mo na parang gusto mo na lang magtayo ng small business. O, di ba? Ano pa yung small business yun? <laughs> Small. Small din na lang ginawang business. Bakit may small pa? O, char! <laughs> Ano ba yan? Ang tanong, anong business po ang gusto nyong simulan? At isa pang tanong, <laughs> gaano ka kakapal? <laughs> Ah! Hindi makapal ang mukha. <laughs> Gaano kakapal ang mukha mo? <laughs> Pwede rin pala, gaano kakapal ang mukha mo. Bakit? Kasi siyempre, kapag yung pinili mong business ay yung haharap kang lagi sa mga tao, haharap ka sa mga customers mo, kailangan medyo makapal-kapal din yung mukha mo, di ba? At saka, siyempre, dapat medyo makapal-kapal din ang mukha mo sa pagpo-promote kung ano yung produkto mo. At syempre, medyo makapal-kapal din ang mukha mo higit sa lahat sa mga mangungutang sa'yo. <laughs> Ano ba yan? Pero ang totoong tinatanong kong kapal is, gaano kakapal ang bulsa mo? <laughs> Kasi nga po, di ba, nakadepende po sa kapal ng ating bulsa kung ano yung business na gusto po nating simulan, di ba? Alangan naman gusto mong magtayo ng business na pangmalakasan tapos yung bulsa mo eh pangmanipisan lang pala. <laughs> Oh, may ganon. May ganon, no? May ganon. So yun, gaano po kakapal ang bulsa mo? Bakit, bakit, bakit? At kaya ko tinatanong kung anong klaseng business po ang gusto mong simulan kasi meron pong business na okay lang na napapaligiran ka ng mga kamag-anak mo, ng mga kaibigan mo, dahil susuporta sila sa iyo. Pero meron din business na medyo kailangan dumistansya ka sa kanila kasi mauutangan at mauutangan ka. Hindi ka pa man din umaangat. <laughs> Kusa ka nang babagsak. <laughs> Ano ba yan? O, di ba? Kaya depende rin po yan sa business na gusto natin simulan. Halimbawa, kung yung kapital mo is alam mo na yun lang, na, halimbawa kung yung kapital mo is alam mo na wala ka masyadong backup, <laughs> backup, <laughs> wala ka masyadong backup sa kapital mo and nakikita mo na Medyo delikado ka pagdating sa mga pautang-utang. Halimbawa, yung mga ganitong tindahan, di ba? Sabi nga nila, kapag meron kang tindahan, ang apelyido ng tindahan is utang, tindahan utang. So, hindi daw pwede magtayo ng tindahan na walang utang, di ba? So, kung wala kang extrang kapital, wala kang pangtapal, delikado ka sa utang, di ba? So, meron din naman na kung gusto mo, no, halimbawa, magtayo ka ng business at alam mo na sa lugar nyo ay delikado ka sa mga utang-utang, pwede ka maghanap ng ibang pwesto na medyo safe ka sa mga utang. Saan yun? Yung sa mga lugar na wala ka masyadong kakilala or wala ka masyadong ka-close-close kuno, di ba? Wala ka masyadong ka-close-close kuno, di ba? So, yun. Kasi, so yun din yung mga isa sa mga iniisip dapat natin, no? Kung kailan tayo, kung kailan, kung saan, at kung gaano kakapal ang bulsa mo bago ka mag-start ng business na gusto mo. <clears throat> Di ba? Kasi minsan, kapag nag-start ka ng business, talagang nandiyan yung halaga ng support system na tinatawag nila. Kung alam mo na kaya kang suportahan ng mga taong nakapaligid sa'yo, kung alam mo na kayang-kaya kang suportahan paangat, no, ay malaking bagay po yun. Halimbawa, meron kang business at alam mo na naandyan na kaagad na sa paligid mo na yung mga customers mo, yung mga target mong kliyente ay nasa paligid mo lang. Wow, di ba? Hindi ka mahihirapan. Hindi ka na kaagad mahihirapan sa pagsisimula mo. Kumbaga, nandiyan kaagad yung support system mo. Alam niyo po kasi, kapag ka po kasi nagkaroon tayo ng panimula, no? Lalong-lalo na sa hanap buhay ay diyan mo makikita, no, yung kahalagahan mo sa kanila. Kasi meron talagang mga tao na hindi nila aabangan yung opening mo. <laughs> Ganon sila ka-supportive sa'yo, eh, no? Hindi lang nila aabangan yung opening mo. Higit sa lahat, aabangan nila yung closing. <laughs> Di ba? Kaya yung iba natatakot magsimula kasi nga parang yun kaagad yung humahatak sa kanila. Yung inaabangan yung pagbagsak nila. So, yun. So, nakadepende pa rin po ito sa kakayanan po natin. Kapag po nakikita nila na talagang porsigido kang umangat, porsigido ka talaga, or dedicated ka sa kung ano yung ginagawa mo, sa kung ano yung sinisimulan mo, ay madalas din naman ay wala silang choice kundi suportahan ka, di ba? <laughs> <laughs> Kasi po ang negosyo, hindi lahat 100% ay talaga namang magtatagumpay ka kaagad, no? Minsan, kailangan mo munang matuto sa bawat proseso. Kailangan mapagdaanan natin yung mga bagay kung saan mas natututo tayo, yung mga bagay na kung saan mas magbibigay sa atin ng dagdag kaalaman para maging successful tayo kung ano yung gusto natin gawin. Marami tayong pinagdadaanan na pwedeng minsan ay hindi tayo masaya or hindi natin kagustuhan, pero at the end of the day, makikita mo ang kahalagahan ng bawat proseso na pinagdadaanan natin. Kasi minsan kung kailan ka nadadown is nagkakaroon ka pa ng eagerness. Oo! <laughs> Nagkakaroon ka pa talaga ng mas lakas na loob para gawin kung ano talaga yung gusto mong gawin, para ipakita kung ano talaga ang gusto mong ipakita sa kanila at gusto mong patunayan sa sarili mo na kaya mong gawin. Alam po natin na ang pagninegosyo ay hindi lahat nagtatagumpay kaagad-agad, pero nasa atin pa rin po yung huling desisyon kung ano po yung gusto natin. Halimbawa sa ganito lang po, yung sa amin lang na pagtitinda. Oo, yung isa sa mga hamon, syempre na pagdadaanan mo, no, sa amin is, oo, syempre yung pagpapautang. Dati po sa unang tindahan namin, yung bago kami nagtinda nito mga dried foods, no, yung aming pong tinda dati is yung mga sariwang ulam, ganyan, parang mini, mini talipapa, parang ganon. Talagang hindi kami nakaiwas doon sa utang. Hindi kami nakaiwas sa utang at dahil nga hindi ganun kadali isipin na nangutang ka ng kapitbahay mo kasi wala silang ulam, wala silang bigas, di ba? Wala silang makain, di ba? So, medyo nahihirapan ako doon. Kaya lang, nung huli, ito, nung nag-decide kami ng ganito yung magiging business namin, konting groceries at saka bigas, talagang sabi ng asawa ko, eto na lang yung last natin. <laughs> Last na to, last na to talaga. Kaya kailangan ibigay natin yung best natin, ingatan na natin to. Kasi kawawa tayo, may anak pa tayong nag-aaral. May anak pa tayong nag-aaral. So, kailangan maging mahigpit kami sa pagpapautang dahil napakahirap, lalo ngayong panahon, napakahirap talagang maningil, no? Mahirap.
So yun, talagang naghigpit kami, and then sa kaka ano sa akin ng asawa ko ng ganun, ayun, medyo tumibay-tibay yung dibdib ko, talagang tinibayan ko yung sarili ko na, oo, wag basta-basta magpapautang kasi nga, at the end of the day, kapag yung tindahan mo wala nang laman dahil pinautang mo na yung laman ng tindahan mo, ikaw at ikaw <laughs> lang din ang magsasuffer, walang pakialam yung nangutang sa'yo kung meron ka pang paninda o wala. Okay? So yun, isa yun sa mga dapat nating isipin, no? Dapat nating ilagay sa kapag po tayo ay meron pong ganitong tindahan. Sa mga kagaya namin na meron mga sari-sari store, no, na isa din sa pinagkukunan ng ating source of income ay galingan na lang po natin dahil talagang sa hirap ng buhay ngayon, hindi lang tayo ang nahihirapan. Marami, marami, marami ang nahihirapan or mas nahihirapan. Kaya matuto lang din tayo makiramdam sa kung ano yung kaya natin, kung ano yung kaya natin na i-share or yun nga sa pagdating sa mga pautang-utang. So, yun lamang po ang aking ma-share sa inyo today. Sana po ay sa mga gusto po na mag-start ng kanilang maliit na business dyan, pag-isipan po natin mabuti kung ano yung business na kaya po natin i-handle, kung ano po yung business na kaya po natin palaguin. Kasi nga po, hindi natin pwedeng iasa lang sa kapamilya natin na, siya, alam niya ito, alam niya kung paano patakbuhin ito, ganyan, ganyan. Hindi po, sa negosyo po, kailangan hands-on ka po muna. No, kailangan ikaw mismo na may-ari ay alam mo kung paano patakbuhin yung business na gusto mo. Kailangan ikaw mismo talaga may personal kang knowledge kung paano yun hawakan. Hindi natin pwedeng aasa po sa iba. Kasi pag nagkaroon ng trouble, ikaw at ikaw lang din naman ang magsosolve nun. So, paano mo masosolve yung bawat detalye kung ikaw mismo ay hindi mo po alam? Di ba po? So, alright. So, sa ngayon, eto po muna ang ating pag-uusapan. So, muli, sa araw na ito, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo, sa inyong patuloy na suporta, sa inyong Kumareng Jenny. Maraming maraming salamat po. Kahit ilan lang po tayo, <laughs> masaya na po ako hanggat nandiyan po kayo nagsusupport. Maraming maraming salamat po. Thank you so much. Mag-iingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye!